Taurus, tignan natin kung ano ba ang mensahe para sa'yo ngayong second quarter of 2025. April, May, and June. Tignan muna natin kung ano ba ang theme ng iyong second quarter. Spirit guide, tignan natin. Second quarter po ni Taurus. So we have the sun. So there's lots of good news na paparating para sa'yo. Magagandang balita po ito. May kasiyahan pa. Tignan mo, oh. Alam mo yung tipong parang nag-apply kayo, na-approve kayo. Ayun yung energy na pinapakita po rito sa inyong, ayan, second quarter. Tignan natin. Okay. Energy mo naman, we have Seven of Coins. Ayan nga lang. Huwag lang kayong mainip dito. May pagkamainipin kayo ngayong ano na to, second quarter, ano. Alisin nyo yon. Mag-focus kayo dun sa ginagawa nyo. Feeling nyo kasi yung mga, kunwari, in-applyan ninyo, yung mga tinake ninyo, akala nyo wala lang yon. Akala nyo, ano na eh, katapusan na. <laughs> Yun, akala nyo nag-failed na kayo dun. Pero hindi. Gawin nyo lang yung best ninyo, magpatuloy po kayo. Kasi meron kayong mga good news na marireceive. Okay, so parang dito kasi tatamarin yung energy ninyo eh. Tatamarin kayo mismo. Tignan natin yung mga energy naman ng mga taong makakasalumuha mo. Okay, so we have Knight of Cups. Medyo madadamot yung mga tao sa paligid mo ngayong quarter na ito. So, ang aasahan mo lang talaga ngayon is yung sarili mo. So, give your best. No, give yourself the best. The best decisions, the best, ano pa, the best na move towards sa iyong mga projects, towards sa iyong mga goals. So, huwag kang susuko. Kasi pag once na sumuko ka rito, wala ka namang aasahan sa ibang tao. Check natin ano ba yung pwede mong maging struggle. Eight of Coins. Ayan po. So, pwedeng ito ay sa pag-handle ng money for some of you. Meron tayo ditong the Hierophant. Meron ding mahihirapan dito pagdating sa pagpapakasal. Or it could be marriage. Nahihirapan yung iba sa inyo. Baka kasal na yung iba sa inyo. So, may struggle kayo dito ngayon, ngayong quarter na ito. Pagdating sa love life po ninyo, pagdating sa usapang kasalan. Baka kasi pwedeng may ka-deal kayo at yung ka-deal nyo na yon is hindi pa po siya annulled, ganon. Hindi pa siya divorcee.
Or meron lang problema sa mga papeles niya. Sa birth certificate, ganyan. Or sa CENOMAR niya. Check po natin. Blessings naman na pwede mong ma-receive. We have Temperance. Tingnan natin. We have the Emperor. So, pwedeng ito po ay galing sa isang tao. Mataas na tao to eh. Matagal mo nang hinihintay ito. Ayan o. So, sabi nga sa'yo dito, be patient. Okay, so ang mga makakatulong din sa'yo dito is may mga friends ka na makakatulong sa'yo para makausap yung taong to. So, pwedeng ito ay about sa business, business proposal, mga ganyan. Kontrata, yan po ang pwede mong maging blessings. So, may mga friends ka dito na magiging blessings talaga sila sa'yo. Kasi matutulungan ka nila pagdating dun sa hinahangad mo. So, ayan, hindi naman pala lahat ng tao ay masusungit, madamot sa paligid mo. Meron pa rin talagang mabait. Kaya lang, yun, pili nga lang sila. Check natin. Pagdating naman sa iyong love life. So, check po natin sa love life naman kamusta. Para sa mga single natin. Para po sa mga single, we have lust, we have frozen. Mag-ingat lang kayo dito kasi pwede na po, no? Na, ayan, may tao dito na sinasabi na gusto kayo, pero ang totoo, lust lang naman yung nararamdaman sa inyo. Sinasabi na mahal kayo, parang kukuhanin lang ba yung atensyon ninyo? Kukuhanin lang yung loob ninyo? Pwedeng meron dito, gusto lang niya is yung physical, no, pang physicalan lang. Pero hindi niya kayang mag-commit. So, huwag kayong papasok sa ganitong relationship by second quarter. So, kailan nga to pwedeng mangyari? April, May, and June. Mag-iingat po kayo, no? Kasi pwedeng pag nakuha na ng taong yan yung gusto niya sa'yo, X ka na sa buhay niya. Ayan o, masasaktan ka lang daw. So, yung iba po sa inyo, kung hindi naman kayo jowang-jowa, <laughs> diba? Mag-focus na lang muna po kayo sa inyong career. Kasi ang dami nga daw good news para sa inyo dito eh. Check natin. Pagdating naman sa mga in a relationship. We have faith, wishing, praying, and hope. So, mas magiging matatag pa yung inyong relasyon. Nakikita mo dito na Nandoon, buo yung tiwala ninyo sa isa't isa, ng person mo. Para naman po ito sa mga single mom and single dad na may karelasyon. We have terms, working out, begging, negotiating. Mag-isip-isip po kayo dito. Kasi, tingnan mo, oh, meron pang terms, meron pang usapan, merong, kailangan mo pang makipag-negotiate. Some of you po, pwede na ano, na hindi tanggap yung anak ninyo. Alis po kayo sa ganyang relationship kapag nafe-feel ninyo na hindi tanggap yung anak ninyo. Anak nyo pa yung mag-a-adjust towards dito sa connection na ito. Tingnan natin pagdating naman po sa mga byuda na may karelasyon. Byuda or byudo na may karelasyon. We have dating. Tignan natin ha. Kung pangmatagalan ba yan. We have fired up. Okay. Oh, some of you, ang mga ka-deal nyo dito is twin flame po ninyo. Basta intense yung energy. Ayan, intense yung energy na mafe-feel ninyo towards doon sa inyo pong person. So, magtatagal naman ito. Kaya lang, may pagka-toxic kasi. Oo. So, nasa sa inyo na lang yan kung paano nyo ba i-handle yung relationship. Tingnan naman po natin para sa mga mag-asawa. Para naman sa mga mag-asawa, we have, ayan, energy lost. May tumatakas. Proposal. We have gamble. Ah, okay. Ito yung iba sa inyo. Parang ano ba, ang dami bang utang ng person mo? Parang, alam mo yun, hindi naman ikaw yung gumastos nun. Baka kasi may nagsusugal nga. So, nangyayari dito, parang kayo yung sinisingil. So, parang gusto mo nang alisin yung connection mo with your asawa kasi ang nangyayari dito, ikaw yung hinahabol nung mga inutangan niya. So, nagkakaroon po kayo dito ng problema. Pwedeng nakikiusap siya sa'yo dito na sige na, bayaran mo muna, tas babayaran na lang niya sa'yo. Nasa sa inyo po yan kung magtutulungan mo ba siya. Okay lang sana kunwari naluging business. Kaya pa, siguro matutulungan mo. Pero kung nalalaman mo dito na ginagamit lang yung pera sa pagsusugal, ganun, parang ang hirap pagkatiwalaan, hindi ba? Pero nasa sa inyo po yan kung, ayan, aayusin nyo ba itong relationship niyo. Kasi naaapektuhan na yung inyong relationship dun po sa kanyang mga ginagawa, dun sa kanyang mga bad habits. Check natin. So, yan yung mga poproblemahin ninyo pagdating sa marriage ninyo. Ayun pala, kaya may pera din talaga na, di ba, dito? Kaya may perang involved dito eh, pagdating sa marriage ninyo. Kasi for some of you pala, pwedeng merong may bisyo.
Tingnan natin. So, ayan. Are you going to save your family? Are you going to save your partner, your asawa? Or are you going to save yourself? Pagdating dito sa mga issues niya. Tignan natin, pagdating naman sa kaperahan. Kamusta naman ang iyong kaperahan, Taurus? Kaperahan naman po ni Taurus ngayong second quarter. King of Wands. We have Four of Cups. So, may pagkainipin talaga kayo dito eh. Mainipin yung iba sa inyo. We have Judgment. Ayan po. So, ito na yon yung iba sa inyo. Kung gumastos kayo, nag-apply po kayo, ayan na po yung pinapakita rito. So, may mga papeles na paparating. Sabi ko nga, 'di ba, yung akala ninyo wala nang pag-asa, ayan po, mayroon pa. So, ibibigay po yan sa inyo. So, kasi yung iba talaga, ang sabi natin, ang swerte ninyo nasa malayo. Yan o, nasa ibang bansa, in short, for some of you. Sabi nga, the situation will improve. So, mag-i-improve po yung inyong kaperahan, April, May, and June. Wag lang daw kayo talagang magmamadali. Ayan po, pinapaalalahanan po kayo, Taurus, ni Universe na huwag magmamadali. Okay? Huwag kayong maging mainipin. Siguro yan yung ano, yan yung challenge sa inyo din, no? Ngayong quarter na ito. Yung pahabain pa yung inyong pasensya. Sa career naman, tignan natin kamusta ba ang iyong career. Spirit guide, career po. Career po ni Taurus. Meron tayo ditong independence. Kaya lang nakabaligtad kasi siya, eh, no? Pagdating sa career. Sabi dito, over resilience on others is hindering your ability to stand on your own. It's time to reclaim your autonomy. Sabi dito. Diba yung sinasabi ko dito kanina, yung wala ka namang aasahan kundi sarili mo. Okay, so, kasi pwedeng maraming ang madamot sa paligid mo ngayong quarter na ito. So, ayan po, learn to be independent. Yun din yung kailangan mong gawin. So, pataasin mo po yung inyong confidence. Kailangan, ano, makikilala mo talaga yung sarili mo dito eh. Okay, check natin ano ba yung mensahe pagdating sa trabaho. Okay, ano muna tayo? Energy sa work, yung environment. We have Seven of Cups, the World, And we have Ten of Cups. So, parang hindi pa rin kayo fulfilled ngayong quarter na ito. May mga matatapos kayo ng mga projects. Ayun, kaya lang kasi parang ang daming hindi rin matatapos. Oo. Parang walang pag-usad kasi na pinapakita rito. Tignan mo yung Ten of Cups natin, nakabaligtad siya. So, ayun, may mga matatapos pero mas maraming hindi matatapos na work. Parang sobra bang magiging selan, magiging strict dyan sa trabaho. Tapos kung may mga inaasahan ka dito, yung mga inaasahan mo na to, hindi makikipag-cooperate. So, ayan po. Kaya nga sinasabi dito, maging independent daw kayo. Kasi pwedeng yung akala mong mga makakatulong sa'yo sa trabaho, hindi pala. So, may mga selfish talaga dito sa work. Sabi natin, 70-30 <laughs> ang energy pagdating sa work. Yung 70-30 na yun, malalaman nyo ba yung 70 ba is good or bad? Ayan, malalaman nyo yan ngayong April, May, and June. Check natin, okay, kamusta naman ikaw sa trabaho? The Tower. Ay, gusto mo nang umalis. Gusto mo nang may pagbabago. So, you are ready for a change. Ayan po. Yung iba sa inyo, seseryosohin nyo yung pagbabago na to. Pwedeng pagbabago ng trabaho. Pwede rin naman po yung iba sa inyo is pagbabago lang yan ng approach ninyo towards your job, towards your coworker. Pero hindi naman kayo aalis. Tignan natin pagdating naman sa gustong sabihin sa'yo ng higher self mo. Your higher self wants to tell you ngayong ano, no? Ngayong second quarter. Tingnan natin. Ano ba yung gustong sabihin sa'yo ng higher self mo, Taurus? Taurus, ano yung gusto mong sabihin sa sarili mo? Huwag kayong mag-alala, madaming sitwasyon sa buhay ninyo ang mag-i-improve ngayong quarter na ito. Hindi lang pagdating sa kaperahan ninyo. So we have an eclipse may hide your light but not forever. So maring may kaganapan sa life ninyo na panandalian, ano, na magdidim yung light ninyo. Na, yun, parang mawawala kayo sa focus. But sabi nga dito, hindi naman daw yun magtatagal.
Realize you have all the qualities to be a leader. Ito yun yung pagiging independent mo, no? Oo. Yung pwedeng may mga ma-inspire ka rin dito at the same time, may mga tao dito na magbibigay galang sa'yo because pinaghirapan mo yon. Not just because you have power, not just because di ba, tumaas yung position mo. May mga tao dito na makikita nila yung kakayahan mo. Kahit na sabihin natin, nasa anong rank ka man sa society. We have embraced what you've learned and cherish your experiences because they are divinely fated. Yan po. So, yung mga mararanasan mo daw ngayong quarter na ito, huwag mong babaliwalain yun. Kasi lahat yan, okay, is adding up to your success. Sa mga nangyari sa life mo, yan, maganda man yan or hindi, divinely fated daw yan. Divinely guided po yan. Talagang mangyayari at mangyayari yan sa life mo. Kaya embrace mo. Lalo na yung mga pause sa life mo. Kasi yung mga pause nga na yun sa life mo is yun yung magpapatatag sa'yo, yun yung magpapatibay ng faith mo. Check natin ano ba yung iyong okay, ito lang tayo. Tasseography. You're being called to explore reading the tea leaves and coffee grounds or coffee grounds. Sabi dito, look at the symbolic patterns within the teacup to uncover the message. So, yung iba po sa inyo, hindi lang kayo manunood ng mga naggaganto, nagtatasseography, no? Kung hindi, kaya nyo daw po yung gawin. Some of you, pwedeng sa inyo munang sarili, tignan ninyo ano ba yung mga guidance na makukuha ninyo, ano ba yung mapipick up ninyo dun sa gagawin po ninyo. Ayan, tasseography. So, search nyo na lang kung paano ba yan gawin. Yung iba sa inyo, magaling kayo dyan. Hindi mo rin alam bakit may makukuha ka na mga energies, may makukuha ka na information, na message. Kahit ikaw magtataka ka sa sarili mo, bibilib ka sa sarili mo, Taurus. So, ayan lang po ang mensahe para sa'yo ngayong second quarter. Maraming maraming salamat and more blessings to come.